Hi. Hello. Uy. <laughs> Ayan mga kapising, no, area kami dito ngayon. Ilawan na to, area namin. Nakatali kami ngayon sa light boat. Uh, pangalawang area lang to mga kapising. Wala na talagang silong. Maliwanag na yung buwan kasi. So, pangalawang area namin to. Kunti lang. Kanina yung unang area namin, twenty lang mahigit. So yan yung area namin ngayon mga kapising. Maliit lang. Sana hindi katulad kanina unang area na dumiin sa ilalim, hindi naabot. Kaya twenty lang mahigit yung nakuha. Sana aangat siya. Mga pangulam man lang tayo. So ito yung area natin mga kapising. Parang maliliit. Hindi ko sure kung may mabanyera to. Parang pino man. So nasa loob kami ngayon ng lambat mga kapising. So tapos na natin marihan mga kapising, no? Nakalabas na tayo. So hintayin natin mamaya pag mayroong masalok. Kasi tingin ko maliliit talaga yung isda. Baka lulusot lang yun sa lambat. Tingnan natin kung may matira pang ulam. Ah, dalawang area lang tayo ngayon mga kapising. Kasi walang silong ilawan. Maliwanag ang buwan. So ayan o, pinadikit yung carrier mga kapising. Ibig sabihin may sasalukin. So magkaroon tayo ng pangulam. Akala ko walang masasalok. Yan mga kapising, oh, excited na yan sila. Kasi sabi ko, pagka ganitong huli, pauwiin na tayo nito. Kaya excited na excited na yan sila. Kaya ako kasi nakadalawang uwi na ako. Laki ng carrier na to. Parang barko. Ay, konti lang talaga mga kapising, oh. Kala, ah, wala pa ngang limang banyera. Pangulam lang talaga. Wala na talaga. Yan, pangulam lang talaga mga kapising. Pinagagawan nila, oh.
Tawid kay wala nang maabutan. Kap, ikaw pala yan, Kap. <laughs> Ha? <laughs> So, pang-ulam lang talaga. Tawid kay wala nang maabutan, oh, kunti lang. Dalawang area. Mga thirty lang siguro. Ito, bote ko, bote limang banira to.
O, yellow na lang. Kunin. Konti lang talaga. Pang-ulam lang yung panghuling area. Malungkot yung kasama ko. Walang huli. No? Ano kaya iniisip nito? So, yun lang yung pangalawang area namin mga kapising. Siguro mga limang banyera lang. Wala na talagang isda ngayon. Kasi maliban sa maliwanag ang buwan, off season na talaga. So, di siguro ito magtagal mga kapising. Baka may pauwi na sa amin ito. <laughs>
Smile! Diyan lang ako, balaktutin, balaktutin mo na sa banyera ka. Ikaw.
Ulam of the day. Buhay pa yung galunggong, oh. Buhay pa yung galunggong. Huminga pa, oh. Oh.
Kunting pusit. So yan lang mga kapising, no. Ah, ngayon tatakbo na naman kami. Lilipat na naman kami. Pero hindi na kami tatakbo ng malayo kasi ganitong maliwanag ang buwan. Ah, katulad ng mga kasama namin nasa mga malalayo, wala rin namang huli. So adjust lang tayo, mga siguro mga limang milya ganun. Baka sakali kahit makahuli man lang tayo ng mga dalawang daan. Sana nga. So hanggang dito lang muna mga kapising. Maraming salamat ulit sa mga walang sawang nagsuporta, sa mga walang sawang nanood sa video ko. Maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kapising.